So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba gumawa ng account sa gcash, Gcrypto, ayan, or kung paano gumawa or mag-activate or mag-register sa Gcrypto sa gcash. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, para ma-activate natin yung Gcrypto sa gcash, ayan, pagka na-open nyo na yung gcash app nyo, ayan, punta lang kayo ngayon sa ginvest. Ayan, click nyo lang yung ginvest. Ayan. Ngayon, ito ngayon yung lalabas pag click nyo yung ginvest. Hanapin nyo lang ngayon yung Gcrypto. Ayan. So, click nyo lang yung Gcrypto. Ayan. Ngayon, kapag kinilik nyo yung Gcrypto, ito ngayon yung lalabas. Ayan. So, sa may bandang taas, may nakalagay dyan, personal detail. Nakalagay dyan, are you currently involved in or exposed to or related to anyone in politics? Ayan, so kung wala naman, click nyo lang yung no. Next is, are you a U S citizen and a U S resident for tax purposes? Ayan, so kung hindi naman, click nyo lang yung no. Ayan. Then next doon is, what is your gender? Ayan, so kung male kayo or female. Ayan. Tapos next doon is yung investment experience. Ayan. Nakalagay dyan, projected trade transaction volume. Click nyo lang yung drop down sa gilid. Ayan. So, kung ilan bang trade yung possible na magagawa nyo sa isang taon. Ayan. For example, twenty-one to fifty trades. Ayan, per year. Ayan. Next doon is yung knowledge level. Ayan. Click lang natin ulit yung drop down. Ayan. For example, kung meron na kayong knowledge, ayan, pwede natin click yung good knowledge. Ayan. Ayan. Next naman is yung financial goals. Ayan. Nakalagay dyan, primary goal. Ayan. Select your main reason for opening this account or the main goal you want to achieve with it. Ayan. So, click lang natin yung drop down. Ayan. For example, uh, moderate growth lang. Ayan. Hindi naman natin kailangan ng sobrang mabilisang uh, pag-angat, no? Ayan. So, click lang natin yung moderate growth. Ayan. Next is yung risk appetite. How much risk with your investment are you willing to tolerate or accept? Ayan. Remember that the high rewards often come with high risk. Ayan. So, click lang natin yung drop down. Ayan. For example, uh, aggressive lang. Ayan. So, neutral lang tayo lagi. No? Sa gitna lang yung click natin. Ayan. Next naman is yung liquidity needs. Ayan. Nakalagay dyan, no, how often will you need to convert or withdraw all or parts of your investments to cash? Click lang natin yung drop down sa gilid. Ayan. For example, six months to one year. Ayan. So, click lang natin yun.
Ayan. Ngayon kapag ka nakapili na kayo at nakapag-select na kayo ng mga details, ayan, na-fill upan nyo na. Ayan. Click nyo lang yung submit sa baba. Ayan. Pag click nyo yung submit sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, nakalagay dyan, we have checked our boxes, now it's your turn. Nakalagay dyan, no, I have read and agree to all of the following. Ayan, so pwede nyo basahin yung P D A C, Terms and Conditions, ayan, and Privacy Policy. Ayan, so click nyo lang yung box sa gilid, ayan, kapag ka nabasa nyo na. Ayan. Tapos, pwede nyo nang click yung Go to Crypto sa baba. Ngayon, kapag kinlik nyo na yung Gcrypto sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Welcome to Gcrypto. Ayan. Ngayon, pag click natin yung Let's Go, ayan, i-walk through tayo ngayon ni Gcrypto kung paano ba gamitin itong Gcrypto. Ayan. Ayan. So, ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea kung paano ba i-activate yung Gcrypto sa gcash. Tapos kapag ka activated na yung Gcrypto nyo, ayan, kapag ka pumunta ulit kayo sa ginvest, ayan, tapos kapag ka click nyo yung Gcrypto, ayan, ayan, bali automatic na siyang mapupunta sa Gcrypto account mo, no? Ayan, so hindi mo na kailangan pang ulitin yung ginawa natin kanina. Ayan, so ganun lang kadali mag-register or gumawa or mag-activate ng Gcrypto sa gcash. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali gumawa ng account sa gcash, Gcrypto, ayan, or mag-register sa Gcrypto, ayan, gamit ang gcash app. Ayan, basta trade responsibly lang, no? Kailangan mag-aral tayo kapag ka nagtitrade tayo, no? Huwag tayong padalos-dalos. Ayan, so sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan niyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So dito na lang muna, ingat kayo palagi and peace out.